Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng bagong impormasyon na alam kong mapupulutan ninyo ng kaunting aral. Pero bago natin simulan ang ating talakayan, may ikukwento muna ako sa inyo. Isang tunay na pangyayari na magsisilbing babala para sa lahat. Isang subscriber ang nagbahagi ng kanyang karanasan. Matagal na raw siyang may insecurities tungkol sa kanyang pagkalalaki. Kaya, sa kagustuhan niyang palakihin ito, napaniwala siya ng isang kakilala na nag-inject ng kung ano-anong likido na hindi naman aprobado ng doktor. Sa una, pakiramdam niya ay gumagana ito dahil namaga ang kanyang manoy. Pero makalipas ang ilang linggo, nagsimulang tumubo ang parang mga butlig-butlig, namula at sobrang sumakit. Dahil sa takot, nagmamadali siyang pumunta sa doktor. At doon niya nalaman ang mapait na katotohanan. Hindi pampalaki ang nangyari, kundi matinding impeksyon. Kailangan siyang operahan para alisin ang likido na na-inject. Gumastos siya ng napakalaking halaga, umabot sa daan-daang libo, pero sa awa ng Diyos, siya ay gumaling. Ang aral, huwag basta-basta naniniwala sa mga DIY o pekeng pamamaraan, lalo na pagdating sa ganitong sensitibong bagay. Ngayon, narito ang 9 na bagay na hindi dapat ginagawa ng lalaki sa kanyang pipino, dahil maaring humantong sa kapahamakan. Pag-inject ng kung ano-anong substance para lumaki, gaya ng kwento kanina, napakadelikado nito. Maaring magdulot ng impeksyon, pamamaga, at permanenteng pinsala. Paglalagay ng pampahid na may matapang na chemical, maraming produkto ang nag-aalok ng pampalaki, pero pwedeng magdulot ng paso at pagkasira ng balat. Paggamit ng matutulis o matitigas na bagay, posibleng magresulta sa sugat at impeksyon. Paglalagay ng chemical o hindi pang medical na produkto, alcohol, sabon o household chemicals, hindi ito ligtas. Sobrang higpit ng tali o benda, maaring makabara sa daloy ng dugo at magdulot ng necrosis o pagkamatay ng tissue. Pagpapabigat, sinisira ang ugat at kalamnan, posibleng permanenteng injury. Madalas na sobrang higpit ng pantalon o underwear, nakakaapekto sa sirkulasyon at sa fertility. Paggamit ng hindi malinis na kagamitan, gaya ng toys na hindi nalinis ng maayos, madaling pagmulan ng impeksyon. Pagbabalewala sa kakaibang sintomas, kung may pamumula, pananakit, o kakaibang discharge, huwag ipagsawalang bahala. Mas lumalala kapag hindi naagapan. Mga guys, tandaan ninyo, walang instant o magic na pampalaki na ligtas. Lahat ng DIY na walang basbas ng doktor ay mapanganib at maaring magdulot ng panghabambuhay na pinsala. Kung may concern kayo tungkol sa kalusugan ninyo, ang pinakamainam na hakbang ay kumonsulta sa isang espesyalista. Ang katawan natin ay mahalaga at wala itong kapalit. Maraming salamat sa pakikinig, at sana ay may natutunan kayo ngayon. Huwag kalimutan i-like at i-share ang video na ito para mas marami pa ang makaalam. Hanggang sa muli, ako si Estela na laging nagpaalala, ang kalusugan, unahin at pahalagahan.